Yes mga katoto, muling pagbabalik sa ating channel. Naituro ko na sa inyo yung huling bigay natin, ano, mga katoto. Yung karagdagang lakas para sa ating ibon sa malayuang karera. Ano ba yung naidagdag natin huli? Malunggay. Malunggay po. Ngayon ito, kwentuhan ko muna kayo ha. Kung yung ibon nyo po ay umuuwi ng may bota, ito po yung solusyon na hinahanap ninyo. Halimbawa po, yung ibon ninyo ay nailod nyo na sa malayuang karera. Siguro mga pangatlo sa dulo, pang-apat, ganyan. Hanggang pinakadulo. Mapapansin ninyo sa ibon ninyo mga katoto, bagamat kondisyon na, uuwi yan ng may bota. Isa lang po ibig sabihin yan, nauuhaw po yung ibon natin. Kaya dapat meron po tayong ibigay sa kanya para hindi agad-agad unawin. Para hindi agad-agad na uhawin yung mga ibon na ating pinanglalaro. Kapag ka ang ibon ninyo ay umuwi, tuyong-tuyo na po yung ano, yung kanyang bota, kulay ano na. Pag hindi pula, madalas yan ganun eh. Depende po yan sa pinagbabaan. Pag hindi pula, kulay gray na. Ibig sabihin lang po niyan mga katoto, yung ibon ninyo, maaga, maaga po yan na ano, na bumaba o sa putikan, kaya sa palayan, ganyan yan yun. Ganyan po yung mga experience niyan. Malayo pa lang, bumaba na sila. Ngayon nung umuwi sa inyo, mapapansin ninyo, kulay pula po yung ano, yung putik sa paa. Eh ganyan, may mga depende po sa dinapuan yan eh. Merong kulay gray, yung ano yun eh, kanal na natuyo sa paa. Pero yung po ay mga palatandaan na dumapo po yung ibon natin na nauhaw. Ngayon yung ibon ninyo, pagka-uwi, eh, tumutulo-tulo pa yung ano, yung bota sa kanyang mga paa. Ibig sabihin nun, malapit na po dito yun. Sayang at hindi agad siya nakauwi. Sana mas mataas po yung speed na inabot niya kung hindi po siya kinapos. Madalas po yung ganyan na nag-range po yan ng speed na 900 pababa. Pero yung sinabi ko sa inyo kanina, yung unang dumapo agad, malayo pa lang, yung natuyuan ng putik sa paa. Madalas po yan eh, umuwi yan ng ano, kung hindi mga 800 ang speed. Ang speed po niyan eh, minsan cut off. Kung mag-David siya, kahit cut off, okay lang. Ang nakakatakot po niya mga katoto, kung umuwi yung ibon natin kinabukasan kasi malamang sa malamang may dala-dala na po yung mikrobyo. Maaari po kasi yung nainom po nilang tubig na yun, lalo na kung galing po sa ulan yan, kontaminado po yan.
May mga mikrobyo pong maiuwi yan sa bahay ninyo. Madalas ang sakit po niyan mga katoto, salmonella kapag lumala. Parang ito. Ngayon ito po yung ilalagay natin na ingredient makakatulong sa inyo mga katoto. Ngayon ituturo ko na po sa inyo katoto kung ano po yung ating sikreto. Huwag niyo po ipagsasabi. Sikreto lang po natin ito, ha? Huwag niyo po ipagsasabi. So ganito po ang gagawin natin mga katoto. Magkakanaw ulit tayo. Ganito lang po yan. So dapat may bowl o kaya meron kayong palanggana kung medyo marami dito po. So depende po sa populasyon ng panlaro ninyo, ano? Pero lahat po yan dapat mabigyan niyo silang lahat. Kahit flyer, kahit breeder, obligado po natin silang bigyan. Okay po ba yung mga katoto? Pero special po yung ano, yung sa pangkarera natin. Meron din tayong ikakanaw sa kanila. Iba pa rin yung special na panlaro natin dahil yun po ay gagamitin nila sa kanilang karera, sa mga obstacle na dadaanan po nila. So balik tayo, kagaya ng dati. Kuha po tayo ng patuka. Sinalin ko lang po. Hindi kaya po yan mga. Ang ating honeybee. Tandaan nyo mga katoto, ang honeybee po hindi po basta honeybee lang yan. Matapang po yan. Isipin mo, kailangan pa ng mga manananggot nito na mag-cover ng ano eh, ng kanilang kasuotan. Para wag lang ano, wag lang papakin ng putakti. Wag lang silang dumugin, pupugin ng mga honeybee, ng mga bees. Konti lang po yan mga katoto, hindi ganun po karami. Siyempre ibabagay po natin yan sa dami ng patuka. Basta mabasa lang po yan. Haluin niyo po yan mga katoto na may halong pagmamahal. Sana po mga katoto, naniniwala rin kayo na nakakatulong po ito sa ibon ninyo. Kasi kung hindi po kayo maniniwala, isa na po kayo sa nagpapatalo sa sarili ninyo mga katoto. Tandaan ninyo. Dapat may halong pagmamahal po ang paghahalo niyan. Walang duda. Itong hinahanda po natin na to ay para sa kanila, para sa malayuang karera. Seryoso po, real talk lang po ito. Lahat po ng mga naglalaro po sa malalaking club, ito po talaga ang kanilang sikretong ginagawa sa kanilang mga mandirigma. Kaya nagkakaroon po sila ng magagandang resulta. Hindi po natin sila po pwedeng tipirin, hindi po pwedeng tawaran. Kasi ito po yung susi. Kasi kung ordinaryo lang pagpapakain ninyo mga katoto, hindi po talaga aabot ng karera yan. Nagawa ko na po yan. Minsan ikikwento ko sa inyo yung mga pangyayari na anong hindi pa ako naggaganto at saka yung nagbibigay na ako ng vitamina. Magkaibang magkaiba po, sobrang layo po ng resulta. Ayan po mga katoto. Ito po yung sikreto natin yan mga katoto. Dapat meron kayong vitamin C. Yung vitamin C po na yan, ito po yan, ano po ba yun? Pero ang bibigay ko sa inyo, kalamansi.
Yan. Malaking tulong po sa kanila ito. Kahit sa tao ito, mga katoto, yung mga sundalo, ito po yung ginagamit nila para hindi po sila mauhaw, lalong-lalo na kapag may labanan. Lalong-lalo na kung may training sila. Kahit ultimo yung mga pulis, alam po nila yan. Ito lang po. Ito po ay didepende sa ilalagay ninyo mga katoto kung gaano po karami. Huwag naman po ninyo nga lulugawin. Sakto nyo lang po. Siyempre iwain natin yan. Pipigain natin yan. Dadami po sabaw niyan mga katoto. Sobrang dadami po sabaw niyan. Kaya yung isang kalamansi na itong nilagay ko mga katoto, sobra to. Kaya ang laki pa ng kalamansi. So lulugaw yan mga katoto. Ngayon pag dinalawa mo yung kalamansi niya, sigurado ako babahayan. Magkakasabaw. Yan. Kaya ilalagay niyo po yung brewery yeast nyo kasunod po rito. Pagkalagay niyo po ng brewery yeast, isusunod niyo na po yung malunggay po natin na tinuro ko sa inyo nung huli. Ano. Wala pa po tayong brewery yeast, pero kailangan may brewery yeast na po kayo. Pang, ano na yan, panduluhan na pong karera to. Ayan po, isali na po natin mga katoto yung ating malunggay. Yan. May sprinkle na po yan mga katoto. Kung gusto nyo pa pong damihan ng malunggay, nasa inyo naman po yan. Mas maraming malunggay, mas mabisa po yan mga katoto. Bukod sa pampalinaw ng mata, pampasigla, pampalakas ng ibon mo. At marami pang iba. Na ang benepisyo ng malunggay, alam na alam niyo naman po yan mga katoto. Sasabayan pa ng kalamansi, inilagay natin. Pang malayo ang karera na po talaga yan. Sisiguraduhin ko na yung ibon mo mga katoto, hindi na po dadapo yan. Maliban na lang kung malaki ang kinarga mo sa kanya. Masyado yung ibinigay yung ano, yung oral. Mabigat po yan. Saka na lang natin pag-uusapan yung mga katoto. Kaya ang pagbibigay po ng ano, ng mga vitamins, ang pagbibigay po ng mga endurance, hinahinay lang po. Sa susunod natin pong pag-uusapan yan para makontrol nyo pong maigi. Hindi ibig sabihin na binibigyan po natin ng endurance yung ibon, putulin na. No? Iyan po ang pinakamagandang pag-uusapan natin sa susunod. So nilagay na po natin yung kalamansi. Nandito na po halimbawa yung brewery yeast. No? Lalagyan naman po natin ng picotrin. Tandaan nyo lang po kung may listahan po kayo, pwede nyo pong ilista. Pwede nyo rin pong i-download itong video na to para hindi nyo makaligtaan. Ang mahalaga po nito ay tumuyo yung ano, yung patuka. Haluin po natin yan mga katoto. Pa isa-isa lang ang halo. Pagka nahalo nyo na, yan, medyo maano yung sabaw. Yan. Dagdagan pa po natin ang picotrin. Ang picotrin po ay hindi naman po ganun kalaki ang ano niyan eh, ang presyo sa merkado. Medyo mura po siya kaysa sa ano, sa pink mineral.
Ayan po, inahalo po natin mga katoto, wala pong daya yan. Nandiyan na rin po yung buto ng kalamansi. Kung sakali makakain naman nila yan, okay lang po yan. Meron pong mapapalang mga nutrients dyan sa buto na yan. Okay lang po yan. Ayos sa mga dalubhasang doktor, yung mga balat ng kalamansi, yung buto, meron po pong nakukuha ano dyan, vitamina. Kaya makakatulong din po sa ibon yan mga katoto. Yan, medyo dry na siya. So lalagyan naman po natin ng pink mineral yan, ang panghuli. Haluin lang po natin yan mga katoto. Take note lang katoto. Yung kalapati niyo po, pag tumuka nito yan, maaasiman yan. Maaasiman yan, gaganon yan. Sure po ako dyan kasi yan eh, natry ko na po yan ang una kong bigay. Pero yan, sa una lang po yan, kapag ka nalasahan na po nila na okay naman po at nagpapalakas sa kanila yan. Tandaan nyo katoto, hahanap-hanapin nila yan. Ayan po, pakisilip. Wala pong daya yan. Yan lang po yung mga sekreto na ibibigay ko sa inyo. Sa patuka. Kung ano po yung hinahalo natin, real talk po yan mga katoto. Marami pong pakinabang na dyan. Marami po kayong maaasahang magandang resulta kapag nagawa nyo po ito. Bueno mga kaibigan, hanggang dito na lang po ang ating vlog. Pansamantala, hanggang sa susunod na lang po na sa muli nating pagkikita. So kung kayo po ay hindi nakasubscribe mga katoto, hinihiling ko po na mag-subscribe naman po kayo para mas ganahan po tayong gumawa ng mga ganitong video. At ma-notify po tayo ni YouTube kung sakasakaling may bago tayong video na in-upload. So yun pa mga katoto, hanggang sa muli, ang inyong lingkod. Mabuhay po kayo hanggat gusto ninyo. Peace!